Ah, yes po, muli po isang magandang magandang araw po mga kabarangay. Ah, marami po ba yung nagparehistro sa inyong ah, lugar? Ah, dito po sa amin, napakarami po nang nagresponde o ah, nagparehistro. Mga ha, karamihan po ay ah, mga new voters po, mga kabarangay. So, A four po tayo ng Agosto. Meron na lamang po tayong walo hanggang ah, sampung araw para ah, malaman natin, makita natin kung pipirmahan nga ba ng Pangulo ang ratified bill na ito. Eh, ang aking pong uh, taus-pusong pagpapasalamat po sa lahat po ng nakasubscribe na sa aking channel at sa mga sumusuporta. Ah, ako naman po ay nanawa, nananawagan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Ah, mag-subscribe na po kayo, mga kabarangay. Eh, kasi po mismong uh, Comelec chairman na ang nagsasabi na pipirmahan ito. Ah, ganun din po ang ating D I L G secretary ay nagsabi na pipirmahan na ito ng Pangulo. At so nga po, August twelve with seremonya. <laughs> At ako ay uh, lalabas na naman po na kontrabida dito dahil uh, hindi po ako sang-ayon o parang hindi po ako naniniwala na ito ay lalagdaan ng Pangulo. Uh, maaring sa aking tingin ay aamyendahan niya ito or uh, mag-i-insert uh, po siya ng magdadag, maaring magdagdag siya at magbawas. At yan po ay muling ibabalik uh, sa Kongreso. At dahil nga po yan ay galing po o gawa ng nineteenth Congress, magbaback into zero po yan, mga kabarangay. Uh, dahil uh, siyempre po, sino ba yung uh, magsasabi na uh, walang alam ang Pangulo? Eh, nag-aral din naman po ang Pangulo at mga magagaling po na abogado yung nakapaligid sa kanya. Nandiyan po uh, yung uh, ating uh, Comelec uh, Chairman Erwin Garcia, isa pong napakagaling na election lawyer. Alangan naman po na i-advise niya ang Pangulo sa hindi tama, mga kabarangay. At uh, ang ating pong uh, ang ating pong Executive Secretary, napakagaling din po sa batas ng uh, niyan. Tiyak po na tama at uh, maganda ang uh, pagkaka-advise sa Pangulo. Kaya malam, malamang po sa alamang, uh, hindi po mangyayari o hindi po matutuloy ang November two, twenty twenty-six election kung ang batas po ang pagbabatayan, kung ito ay magiging batas. Unawain pong mabuti ang aking sasabihin o sinasabi. Hindi po mangyayari na magkakaroon ng halalan sa November two, twenty twenty-six kung ang batas po ang magsasabi, mga kabarangay.
Pero pwede po, pwede pong ma-postpone ang halalan sa December one, twenty twenty-five at pwedeng matuloy po ito sa November two, twenty twenty-six by technicality. Yes po, by technicality. Pero hindi po ng ayon sa batas. Hindi ko lamang po alam kung ito po ay maiintindihan ng mga uh, sarado ang pag-iisip. Ano po? Pero yung mulat ang isip ay alam po kung ano ang aking ibig sabihin, mga kabarangay. So hintay-hintay na lamang po natin ang kung ano talaga ang mangyayari uh, sa August twelve hanggang August fourteen. At alalahanin po natin, August fifteen po ay sinasabing lapse into law na ito. So ano pa ang saysay at silbi ng pagpirma ng Pangulo? Eh samantalang tatlong araw na lamang, ah, lapse into law na ito. <laughs> Tingnan po natin, mga kabarangay, kung ano po yung susunod na mangyayari. Para po uh, hindi po kayo malito, mga kabarangay, uh, lagi pong iisipin na wala pa pong bagong batas. Ang ratified bill po na ito o term setting ay hindi pa po ganap na batas. Eh nakatakda nga pong pirmahan daw ng Pangulo ito eh sa A dose. So, ang umiiral pa rin po na batas sa kasalukuyan patungkol sa as, uh, sa B S K E ay ang Supreme Court ruling po na nagtatakda sa halalan sa December one, twenty twenty-five. Yan po ang katotohanan. Ang uh, mga medyo uh, sarado ang pag-iisip lamang po ang litong-lito sa mga bagay po na ito, mga kabarangay. Uh, shout out po kay Mister Uh, Idol Vlog. Idol, uh, maraming maraming salamat sa pagbibigay mo ng mga tama at makatotohanang impormasyon. Uh, bagamat kagaya ko ay binabatikos ka rin ng kaliwat kanan. Pero saludo po ako sa iyo dahil kung wala po tayo na tinatawag na bobo ay wala pong uh, hindi po maririnig ang boses ng katotohanan. At uh, shout out din po sa mga malalayong barangay uh, na nakasubaybay po sa ating uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat po uh, sa pagtitiwala. Uh, kaya po lalong lumalakas ang ating loob ay dahil po sa mga nakakatabang puso po ng mga komento po ninyo. Uh, dahil kung wala po kayo eh talagang wasak na wasak po tayo sa ating mga haters at bashers. Mga kabarangay, sa totoo lamang, uh, sabi ko nga po, uh, mas gusto ko nga po na sa twenty twenty-six na ito matuloy. Huwag lamang yung November two sana. Bakit? Kasi nga po, uh, win-win solution yan. Yan po ay uh, pwedeng uh, uh, para maibsan naman yung kakulangan nitong mga new termer o bagong umupo. At isang taon lang lang naman, sabi nga po ng lahat, ang ihintayin o additional na ihintayin po ng mga aspirant.
Kaya lamang po kahit po gusto natin ay may batas po tayo na maaaring magsabi kung yan ay pwede o hindi. Bagay po na hindi po naiintindihan ng iilan at sinasabing tayo po daw ay bias, <laughs> mga kabarangay. Bakit ko naman sasabihin na matutuloy na ang halalan sa November two twenty twenty-six eh, gayong nasa peligro po ito at napakahirap po na mangyari. Kaya sasabi ko nga lang po, pwedeng mangyari yan through or by technicality. Pero kung batas po ang magsasabi, never po, hinding-hindi po mangyayari yan. Through technicality, yes po, oo. Mga kabarangay, uh, antabayan po muli ang aking mga videos. At uh, sa, sa mga darating po na mga araw, ay malapit na malapit na po yung mga tips na pwede po ninyong gawin uh, sa inyong pangangampanya na maaaring makatulong at uh, maaaring uh, dagdagan o bawasan ayon po sa pangangailangan sa inyong barangay. At uh, lalo po ninyong pakakahintayin mga kabarangay ang uh, content ko po kung paano po i-seminar ang inyo-inyong mga uh, poll watchers po, line of defense po ng uh, inyong uh, kandidatura. Mga kabarangay, sila ang magtatanggol po sa inyo. Sa kanila po nakasalalay uh, na mabibilang ng uh, usto at wasto ang inyong mga boto. Uh, kaya dapat po ay uh, talagang well-equipped po sila uh, sa kaalaman at uh, sa mga gamit, kung ano man po yung kanilang gagamitin. Yan po ay aking uh, ibibigay, mga kabarangay. Actually po, mga kabarangay, ay buong maghapon po ang uh, seminar ng mga sineseminar ko patungkol po sa uh, pagbabantay sa halalan o ito pong mga poll watchers po na, na ating nga pong itatalaga. Kaya po sa mga aspirant at sa mga nakaupo ay patuloy po lamang tayo sa paggawa ng tama at mabuti, mga kabarangay. Uh, dahil napakahirap po na yung uh, magkukunwari lamang po tayo na mabait o yung nagkukunwari lamang po tayo na masipag at may ginagawa <laughs> talaga sa barangay. Napakahirap po na magkunwari, mga kabarangay. Dahil kung hindi po likas sa ating is, uh, puso at pag-iisip yung uh, pagiging isang mabait at pagiging isang matino. Kung peke lamang at pakitang tao lamang po, lilitaw at lalabas po ang katotohanan. Kaya kung tayo po ay wala pang ganyan na pag-uugali, ay i-exercise na po natin. Uh, gawin na po natin at ipanalangin na po natin sa Panginoon na sana po ay uh, maging pag-uugali na po natin yan, mga kabarangay. Kagaya ng panalangin ni Haring Solomon. Hindi po siya nanalangin ng kayamanan, hindi po siya nanalangin ng uh, ma- uh, maabang buhay. Ang iniling niya ay katalinuhan upang mapa, Uh, mahahalaan niya upang makapamahala siya sa kanyang kaharian ng may uh, pagmamahal, ng may uh, katarungan, mga kabarangay. So uh, hanggang uh, dyan na lang po muli muna, uh, mga kabarangay. Uh, muli po ang aking panawagan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. Pakiclick po yung, uh, yung notification bell at all para palagi kayong updated sa aking mga bagong videos. At pakiusap po mga kabarangay, kung ano man po ang nagustuhan ninyo sa aking mga video, pakishare naman po dahil malaking tulong po ang uh, pag-share po ninyo ng aking content para ito ay lumawak at lumaganap. Marami po ang uh, makakapanood. Maraming maraming salamat po, Coiners Ring.